Ito ang hapunan ni Dior. Ano hapunan ni Dior? Pear. Subo ka ng pear.
Hindi, iipakita ko lang muna.
Ay, ipapakita mo lang muna.
Ito pa.
Pear and then strawberry and then banana! Yun ang hapunan ni Dior. Okay, ano ang unang isusubo mo? Strawberry! Yum, yum, yum! Siya po ang nag-prepare niyan. Kaya, hindi even yung mga slices. Hmm, ganda ng slice ng saging, oh. Hmm, siya nag-slice niyan. Si Mama nag-slice ng pear. Pero sa strawberry, si Joy ang nag-slice niyan. At saka saging, siya rin ang nag-slice. Tapos, susubo ulit niya. Hmm, ni, nahulog. <laughs> Sarap-sarap naman ang hapunan ng baby kong yan. Saging na saba. Saging na saba.
Let's mix it.
Oh, you have to mix it. Sige, next. Wala na bang laman ng mouth? Ay, may laman pa.
Ay, ma, ma, may ganito.
Hmm. Meron pa siyang sepal.
Opo.
Ako magtanggal. Hmm. Wala na. Ay, sumama naman sa akin.
Hmm?
Kainin ko na. Yum, yum, yum. Subo ka ulit.
Hindi.
Akin yan yung merong sepal. Kainin mo na yung wala.
Ay, i-mix ko lang.
Mm-mm. Mm. Subo na ng pear. Talaga naman, super arrange ka naman sa iyong food.
Ipakita ko kay mama. Ito kay papa.
Kay mama?
I-picturean mo ako naglalakad at tapos ipapicture mo kay papa. Sige na.
Okay.